Guys, magandang gabi, magandang umaga kung saan man tayo sa ang sulok ng mundo. Ito, late na naman ako uuwi kasi late dumating yung amo ko. <laughs> Kararating lang niya. Nanghingi siya ng mainom niya. Tapos mamaya, hihingi ulit yan. Ang last na iniinom niyan, magre-request yan ng tea. Eh, hindi ako basta-basta uuwi ngayon kasi andyan yung kapatid niya at saka yung may bisita siya. So, yun lang. Mamaya ulit. So, update ko kayo mamaya. Diyan lang kayo. Mamaya ulit. Alam mo yung gusto mong kausap, yung kinakausap mo palagi yung sarili mo. <laughs> Alam mo yung praning ka na or baliw, parang ganon. Kasi ikaw lang naman dito nagsasalita mag-isa sa opisina. Hindi ka naman naiintindihan ng mga ito eh. Iba salita ng mga to eh. Kinakausap mo yung sarili mo, kaharap ka dun sa CCTV. Nakakausap mo yung sarili mo. Sir, uwi ka. Sir, ano, magtimpla. Ayan yung CCTV, kaharap ko lang talaga yan, oh. So, kaharap ko lang, no. Yan ang CCTV. Ayan, ayan. Kinakausap ko yan. Sabi ko, "Sir, anong gusto mo? Magtimpla o ano?" Ay, kinakausap mo. <laughs> Nakikita. Ewan ko kung nakikita niya ako. May kausap kasi yan eh. May bisita siyang dumating. Tapos andyan yung kapatid niya. "Sir, ano, gusto mo na? Gusto mo ng tea? <laughs> Uwi na ako." Dito yung anak niya. "Sir, ano sir, uwi na ako. Gusto mo nang magkape? Nagigigil na ako.
أيوه، أيوه.
Laki na ng ilong ko." Ayan na nga. Assalamualaikum. Okay, sir. Nakita niya ako. Nakita niya ako.
يجي مرتبة.
Nakita niya ako, nakamonitor si sir, ah.
504 إيه.
Kaya lang, hindi tea ang hinihingi niya, Turkish coffee. <laughs> Saglit lang, update ko kayo mamaya. Akala ko yung hihingiin ng amo ko, ni Boss, tea na. Turkish coffee. Nanghihingi siya ng Turkish coffee. Hindi ito sponsor, ah. <laughs> Binili to ng amo ko. Siya ang bumili nito, sarili niya. Kasi minsan ang last na iniinom niya talaga, nagre-request siya ng tea. Hindi ganito. So, ibig sabihin, mamaya pa ako uuwi. <laughs> Yun ang palatandaan ko kay sir eh. <laughs> Sir, baka naman. <laughs> Natatawa talaga ako. Hindi ko alam kung natatawa ako, naiinis ako. Ewan ko ba, sir? Ewan ko, sir. Basta lang. <laughs> Saglit lang. Akala ko sabihin niya, "Iman, you can go." <laughs> Sinabi lang pala, "Iman, bigyan mo ako ng Turkish coffee." So, ibig sabihin, pag nanghingi ng Turkish coffee, may kasunod pa yan. Hindi, mamaya pa ako uuwi niyan. Kasi hindi pa siya nanghingi ng tea. <laughs> Yun. Ito, gumagawa ako ng Turkish coffee ni sir. So, yun lang guys, ha. I-update kita ko kayo mamaya. Magpapaalam ako kay sir ngayon kung pwede na akong uuwi. Ihatid ko tong Turkish coffee niya. Tapos magpaalam ako. Kung papayag siya, di uwi na ako. Sige, saglit.
الكهرباء؟
Nahiya ako magpaalam.
يقول لي خلص.
Kausap niya yung manager.
باقي الأفياش.
Talagang mamaya na ako uwi nito. Tapos ang ingay pa nitong kaharap ko.
اللي اسمه إيه ده للحارس.
<laughs> Nag-uusap-usap pa sila. Sir, pwede na ako umuwi, sir?
يصرف مكافأة. يقول لي خلصت
Nahiya talaga ako magpaalam kay sir. Nahiya ako magpaalam kay sir, lalo na pag marami, may mga kausap siya.
قلت له ابشر. نصرف أنا.
May bisita siya, ganun.
كيف حالك؟
So, ibig sabihin,
أبو محمد، أستاذ سيف.
una, uwi na ako, maglalaba pa ako.
خلينا أنا أتكلم لأنه هو عنده ظروف، هو بقاله سنتين وشوية ما نزلش ويبغى يظبط البيت.
Maglalaba pa ako.
50 يوم كلمني ما حتكفي. أنا عندي التحلية خلاص، الدور الأول والثاني خلاص. عندي اثنين سباكين.
رجعوها؟
الشغل، أنا شغلي ما هيتأثر.
Guys, pasensya na kayo sa mga paligid ko, ha. Andito kasi lahat ang mga lalaki.
ليه فصلوها؟ ملعنة؟
Nagtitinda kami ng isda.
لا، لا.
Hindi ko alam kung anong oras na naman ako makakauwi talaga na talaga, talaga lang. Anong oras na? Dapat alas 8 lang ako uwi. Uwi na ako alas 8. Anong oras na? Alas 9 na. Alas 9 na. Nagbabantay pa ako ng isang bag. Sir, uwi na ako, sir, ha? <laughs> Kinakausap ko talaga yung CCTV. Baka sakaling tutunog to. <laughs> Nakikita kaya ako ni sir? Kausap ko yung sarili ko. Ay, naku po, Marimar. Sige, yun lang, guys. <laughs> Dito na lang ako muna. Mahirap na. Kasi may bisita si sir. So, yun lang, guys. So, don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Yun lang. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Ingat po tayo palagi. Lalo na pag umaga at hapon kasi sobrang init, okay? Kasi mainit din dito. Pero tinitiis ko lang. Talagang ganyan, laban. Laban, laban tayong lahat. Sige, yun lang. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel.